Nay, tapon ngayon natin ito, kala mo, Nay.
Ha?
Tapon natin.
Hindi, oo, pakialaman yan.
Ha?
Kakainin ko pa yun.
Ah, kainin mo, marumi na yan.
Oo, nandyan yan eh.
May, may uod. Pumunta mo. Diyan mo na yan.
Uy, natulo, Nay!
Tuloy na, Nay.
Nandyan yan kanina eh. Inalis ko lang. Kala ko kasi, eh kasi hindi pinakikialaman, nandyan lang. Kaya kakainin ko na lang.
Ah, sige, sige. Oo.
Kala ko, hindi nyo pakikialaman.
Naalala mo anak mo, Nay? Nung maliit pa?
Kasi pag binaba kayo, mag-iiligid yan.
Naligo na kayo, Nay?
Ha?
Naligo ka na?
Nay, tapon ngayon natin ito, kala mo, Nay.
Ha?
Tapon natin.
Hindi, oo, pakialaman yan.
Ha?
Kakainin ko pa yun.
Ah, kainin mo, marumi na yan.
Oo, nandyan yan eh.
May, may uod.
Ha? Hindi, wala.
Ha?
Ayusin ko yan. Hindi, ano.
Ayusin mo. Naglalaway na eh. Naglalaway. Oo.
Hindi, nasa ano yan eh.
Pwede pa ba yan, Nay?
Nasa ano yan.
Pwede pa kaya to? Oo, tama. Oo.
Nabulok na, ano?
Hindi na, kakainin ko. Ayusin ko yan.
Nay, baka masira yung tiyan mo niyan.
Hindi.
Kakainin mo?
Ha? Walang pagkain kanina. Kakainin ko sana. Ayos naman.
Ha?
Tinignan. Ayun na. Ayun na kanina.
Kaya ito yung kinain mo.
Oo.
Eh, marumi na to eh.
Kanina. Ay di, ayos yan. Ano bang ginawa? Bakit nang naging marumi?
Nay, iba na lasa niya,
Oh,
Hindi yan
Nay.
may ano na oh.
marumi.
Ayan oh, nag-ano na oh.
Kaya kakainin mo.
Iba na yung lasa niyan.
Ano?
Tatapon na yan.
Oh, ano na oh, maasim.
Ha?
Maasim.
Hindi ko alam ba?
Hindi na yan masarap. Tatapon na.
Saan si... Pumunta mo. Diyan mo na yan.
Uy, natulo, Nay!
Tuloy na, Nay.
Nandyan yan kanina eh. Inalis ko lang. Kala ko kasi, eh kasi hindi pinakikialaman. Nandyan lang. Kaya kakainin ko na lang.
Ah, sige, sige. Oo.
Kala ko, hindi nyo pakikialaman. Kasi nandyan lang yan eh. Dinala ko doon, ayusin ko sana.
Hmm.
Yan, nila, nandyan yan kanina eh. Ayusin ko, kakainin ko na.
Ayaw, ayaw pakialaman yung ano ni nanay.
Nandyan kanina eh.
Si Ate Nemi, hindi mo napansin?
Walang... Ha?
Ate.
Hindi ko napansin.
Anong ano, lumabas kayo, hindi kanya kasama?
Ha? Wala, hindi ko kasama.
Oo.
Naantay ko nga eh.
Oh. Namiss mo na?
Hindi ko alam bakit.
Namiss mo Ate Nemi?
Wala. Oo. Hindi ko alam bakit wala eh.
Wala ka na. Wala kang kasama matulog.
Ha?
Wala ka nang kasama matulog. Wala ka nang babantayan.
Wala na nga eh. Hindi ko alam kung saan. Lagi na nakikita ko dyan, oh. Hindi ko alam bakit.
Eh, sabi niya, sabi niya, ikaw daw binabantayan niya eh.
Wala na.
Pag natutulog.
Kung ako binabantayan, nagbabantayan na lang kami, sabihin mo, salita ko.
Ah, babantayan. Oo. Pero nagtatalo kayong dalawa.
Nagbabantayan na. Ha?
Nagtatalo.
Hindi, siyempre, nagpapaliwanagan.
Oo, tapos, naintindihan.
Pagkatapos na nakaintindihan, yun, ang ibig sabihin. Oo.
Oo, yun pala yun.
Hindi ko alam bakit bigla na lang nawala eh. Hindi ko alam kung saan sabi ko.
Kaya nga eh. Kala namin, kasama mo.
Nandyan lang yun eh.
Oo, eh ba't nawala?
Pero, yung nandyan, pati yung dalawang bag, akala ko nandyan lang.
Hmm, nawala na.
Eh, lumalabas yun, dyan, nandyan lang sabi ko.
Ay, wala na yung mga gamit eh.
Saglit lang yung ano eh, na maya-maya nakikita ko.
Wala na yung mga gamit na eh.
Hindi ko alam. Huwag niyo tanong sa akin. Kahit sino yung babanggitin niyo, hindi ko alam. Nasabihin ko, tinatanong niyo sa akin kung ano eh, kung...
Wala kita sa Tinemi.
Oo, yun, tinatanong niyo, hindi ko alam, tinatanong, hindi ko nga alam eh.
Hmm.
Oo.
Gutom na si nanay.
Ano kaya hinanap niyo doon sa ano, sa labas?
Hmm. Wala, wala pa ang ano yung bigas. Mamaya nay ha. Pagsasaing ka namin na ha. Para makakain ka kanin ha. Ano gusto mo ulam nay?
Ha?
Ano gusto mo ulam?
Eh, meron din. Wala lang kanin.
Kaya ako kanin.
Ah, nagluto, nagluto ka ng ulam ni nanay. Nagluto pala siya.
Excuse me. Mamaya na eh. Ano namin, luto tayo ng ulam ha. Ng masarap. Tsaka kakanin ha. Kahit ako, nagugutom na rin ako eh. At si Kuya Sam, nagugutom na rin.
Sige.
Gutom na rin baby oh.
Ah, gutom na?
Oh,
Hindi ko alam. Eh, sinabi ko na kanina pa eh. Biglang nawala eh. Pagkatapos ngayon, nandito na naman, sabi ko.
oh ikaw kasi.
Ba't hindi mo na binantayan si Ate Nemi? Hindi mo nakita nung umalis?
Hindi po eh.
Diyan na kayo sa kwarto? Ano mo?
Nandun kami natutulog sa kwarto.
Tutulog na ako nung umalis. Hindi rin pala nila alam eh.
Hindi ko napansin eh.
Ha?
Hindi rin nila alam na umalis sa Nemi.
Ah, hindi alam.
Hmm.
Pero, alam nila dapat dahil, hmm,
Hmm.
Eh,
Dapat talaga, alam dapat.
oo nga.
Eh, Angel, Angel, dapat alam mo kasi nandito ikaw yung nandito sa bahay.
natutulog kami eh. Eh, natutulog po kami. Hindi, pagising ko wala na si Ate Nemi.
Dapat tinitingnan-tingnan niyo si ano, si Nanay Miguela tsaka si Nina, ano, si Ate Nemi. Tulog ka siguro ng tulog. Tulog, yan, nagalit tuloy si Nanay kasi di mo binabantayan.
Eh, kailangan matulog. Si Ate Nemi kasi paalis-alis yun. Mamaya nandyan na yun. Mamaya andyan na yun.
Sarap kasi matulog pag malamig, Angel, ano?
Opo, pag naka-aircon pa.
Hmm.
Masarap matulog.
Kaya mo na pagdating na, luto agad tayo ng pagkain, ha?
Ha?
Para ano, para gugutom si nanay.
Kailangan ko na yan, no? Natulog ko na tulog, magpapalaki ko.
Yung, yung anak mo na ilan ay?
Ha?
Ilan, ilan yung anak mo?
Hindi ko alam.
Ay, hindi mo na alam.
Oo.
Pero nung umalis ka, ganyan, may maliit ka, wala? May maliit kang anak. Ay, hindi mo rin alam. Pero ano na, taga saan ka? Anong lugar na?
Hindi ko alam.
Hindi mo rin alam.
Mm. Hindi kasi ako nagtatatanong eh.
Ay, hindi ka nagtatanong.
Hmm, sa mga ano.
Pero yung kilala mo na, na anak mo, anong pangalan na? Ano, ano yung ano? Pangalan? Yung natatandaan mo lang.
Hindi ko alam.
Wala kang natatandaan na pangalan? Pero may kilala ka na Charles. Ah, may kilala kang Charles. Charles ano?
Ah. Ah.
Charles ano? Vill- Vill- Villanueva. Apelyido mo na eh. Apelyido mo Villanueva. Villanueva. Antok na yung bata ko na yun, oh. Antok na siya, oh.
Mm.
Si Bulilit, antok na si Bulilit eh. Tinignan mo na na yung mga bago mong damit? Tinignan mo na?
Galing sa ano yan, Rice Abab?
Oo, sa Rice Abab. Maganda yun na ya.
Hmm?
Maganda yun.
Ba't hindi ka pala nagpapalit ng damit mo, Nay?
Ha?
Mahal na mahal mo yung damit mo na yan, ah. Bigay ni Daddy Frankie? Hmm.
Isip na po, isip na.
Ayaw ni Nanay Miguela mag-ano, palit kasi paborito niyang kulay. Anong kulay yung paborito mo na? Green? Yung kanyang kulay na eh.
Hmm.
Malamig, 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 malamig siguro sa, sa katawan niya, no?
Wala bang green doon? Parang green sa bago?
Na dati naka, dati kasi naka-jacket si nanay eh.
Ayun, maraming damit si Nanay Miguela eh.
Kaya mo na, yan, yan na, kunti nga lang eh.
Meron pa doon.
Pag nagtatrabaho ko,
Marami pa doon.
So, ano yun? Eh, sa'yo to na eh, lahat na eh.
ah, ha?
Sa'yo lahat to. Dami ah. Daming damit nanay eh. Ayaw niya suotin.
Naantok na yan.
Jel, tumataba ka na, Jel, ah.
Siyempre po, kain ng kain.
Si nanay din, tumataba na eh, oh. Malayong malayo na sa dating nasa kalye si nanay. Ngayon, medyo ano na, may laman-laman na. Kaya nakatulog ka na maayos na dito. Nakatulog ka na maayos. Dati nasa ano, maingay no, dahil sasakyan no. Yan po ang update kay Nanay Miguela sa kay Angel. So, pansin niyo po si Ate Nemi po ay wala dito ngayon dahil sa nangyari sa kanya kagabi, no? Yan, maraming maraming salamat po sa suporta. Team Daddy Frankie. Kasama po natin dyan si Boss G B Vlog, Mons Channel Vlog, Res Motovlog, Rob Official.
Hindi, motovlog na siya ngayon.
Motovlog na si Kuya Rob.
Kasi may helmet na siya eh.
May helmet na.
Kaya walang motor pa.
Ah, wala pang motor. For deliver pa yung motor. At sa Motovlog, Mama Stig, um, Sweet Charm, ALING ROCHEL Vlog, Daddy Frankie Official at Daddy Frankie. Please subscribe. Maraming maraming salamat po.
<laughs> Sige lang.
Na, ano, wag dahil sa pagmamadali, may
Mabilis na doon.
Ha?
ayusin pa ako.
Sabi, sabi namin may bisita siyang abroad eh.
Nandiyan na pala, kala ko nandun pa lang.
Oh. Mali, naligo ka na?
Ha?
Naligo.
Hindi na pa.
Wow, very good ah. Si, ano, si Madam Sweet Charm.
Ah, oo.
Say hi. Sila yung nagbigay ng mga damit natin.
Sige. Oo, sige. Salamat.
Tsaka, tsaka si Aling Rochelle.
Oo.
Oh, yung paborito nga sa atin.
Sila pala yun.
Tingnan mo, tingnan mo.
Kala ko yung dati, hindi, oo.
Maganda ba? Maganda?
Nagmamadali ko eh.
Tingnan mo muna. Sino maganda? Iyon o iyon?
Ha?
Sino maganda sa dalawa? Sino mo? Yan, iyon.
Ha?
Sino maganda?
Hindi! Yung inaalam ko, yung, yung bisita, sila ba yun?
Kaya nga, sila.
Ah, hindi.
Sila bisita natin.
Hindi, ang alam ko bisita, hindi pa dumating eh.
Nay, tapon ko na to ha.
Ano?
Ha? Tapon.
Sige, sige.
Itabi mo lang doon.
Yan mo lang, ako na lang. Ako na ba?
Hindi, tapon ko na to.
Tapon mo na lang doon, oh.
Marumi na to oh. Ha?
Sige, doon, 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 doon.
May kanin naman eh.
Ah, sige, doon, oh.
Ah, tapon ko na.
Dito.
Tapon ko.
Doble, doble.
Hindi, tapon ko na.
Dito na mamaya ako na, huwag mo
Marumi.
Dito.
pakialaman.
Huwag mo pakikialaman daw.
Yan.
Okay.
Marumi na na eh. Baka masira yung ano mo.
O sige, oh, ala, ala ko na nakakalam.
Maasim.
Diyan yan kanina eh.
Ah, sige, sige. Tapos, tapos na.
Ayaw niyo pala.
Kasi wala siyang kanin kanina.
Ah, walang kanin.
Saan?
Sa Molino. Binili at sa Sa Molino.
Sa?
Ah, sa Salamat.
Hindi, may dala na akong bigas. Akala niya walang makain.
Oh, wala na siya. Kaya nagagalit siya pag sinabi ko.
Uh, pero at least siya, nag-iisip siya ng nagre-ready siya sa pagkain, no?
Nanay, baliktad pa yung damit mo.
Hindi, hindi, hindi yan.
Maasim na. Ma maasim.
Huwag kang mag-alala. Hindi, pag nakapagsaing na, pakita natin.
Ba yan? Ba
Pero may sinaing naman.
Bakit sa hindi pa siya
May naisaing pa.
eh.
Okay.
Liit.
Hi, hello, baby!
Natulog na po siya.
Oh, dapat ipina-slanting niyo to.
Natutulog yan. Baliktad ba? Hindi naman. Ba yan? Baliktad ba?
Ah, hindi, okay na yan ay.
Naka-slanting.
Hindi, hindi baliktad.
Naka-slanting lang.
Nantok na po kakalaro eh.
Ah,
Kumusta naman kayo dito? Ba't may langgam?
Alam mo.
galing abroad yan na yun.
Ha?
Bisita natin galing abroad.
Akala ko sino ba natin.
Lumalangin na si Bulilit.
Hindi naman sino yun. Akala ko.
Mga kababayan, kararating lang.
Ang dami.
Lumalangin na si Bulilit.
Nagigising ko naman
Ayan. Mga kababayan, mga kabarangay, andito yung truck ni...
Yan pala yun. Maingay, maingay.
Andito yung truck ni Daddy Frankie.
Sabi nagising na oh.
Ayan, pakita mo.
Doon kanina eh.
Kasi nagdala ako ng mga lamisa. Lamisa, mga gamit. Ayan. Tapos may pipick upin pa kaming gamit.
Asan na yung susi?
May iba pa ng bisita rito.
Puno-puno na din. Oo.
Nagkasya, ano?
Maluwag pa. Laki-laki niyan eh. Mga lamisa kasi kulang kami ng lamisa doon sa sa kubo, mga kababayan. So, ang problema ko na lang, upuan. Unti-unti lang, unti-unti lang mapupuno rin natin, makukumpleto natin ng gamit gaya ng aking laging sinasabi, mga kababayan. Sa gabay ng Panginoon, tiyaga-tiyaga lang. Alam nyo naman, hindi natin pwedeng uh, biglain or sabay-sabayin lahat. Basta isa-isa lang, may awa ang Diyos. Ayun.
Harap yung harap.
San si Rap?
Ay, nagmamati
Oy, kagala-gala na si Rap.
Wait.
Medium yung order ko pero ano eh, maliliit yung lugar.
Oh. Okay. Ay, gising na si Bulilit! Bless! Bless na! Tuturuan mo siya mag-bless, ha? Yan, kahit na isang taon lang yan. Alam mo yung sinasabi natin sa kanila lagi na mag-bless, huwag natin kakalimutan yun, ha?
Mm.
Para ma-adapt nila. Ay, si nanay, hindi mapakali.
Ay, grabe eh.
Hindi mapakali
Ah, ah,
Hindi naman eh.
si nanay sa bihis niya.
ayan.
Kasi may bisita kami.
Ayan.
No?
Okay na yan, okay yan. O, yan.
Ang ganda ni nanay.
Ah, hindi nga eh. Nga ba? Ano ba yan?
Nay, ang ganda ni nanay. Pilipin.
Huwag ka nang maglagay ng ano, mainit naman. Yan.
Okay lang yan.
Hindi.
Oh, meron pa
Ay, inaayos ko lang.
Oo.
Meron pa sa loob.
Ah, sa loob. Ano ba yan?
Okay lang yan. Yan.
Gusto niya kasi.
Tama na yan. Ayos na yata yung kanina. Sige, tama na yan.
Oo. Hindi, okay yan, Nay. Okay.
Ah, ah, okay yan.
Magandang Pilipina. Paano ba yung kantang yon? Alam mo yun, Nay? Pilipinang mukha.
Oh.
Oo. Pero yung tanong ko, hindi pa ako sinasagot.
Ano ba yan?
Sino maganda?
Ano ba?
Si Aling Rochel o si Sweet Chuck?
Siyempre yung maganda.
Ha?
Yung maganda.
Si...
Siyempre yung maganda.
Kaya nga, sino? Sino maganda sa dalawa?
Sino? Maganda kami pareho.
Eh, lahat naman maganda eh.
Oh, sabi ko.
Ah, lahat maganda. Very good answer.
Maganda.
Ayan, very good. Si Bulilit, tuloy si Bulilit. Sige, dyan lang kayo kasi ano.
Sino? Hindi ka tumitingin eh. Wala, lahat maganda, sabi ko.
Sino?
Wala.
Lahat daw.
Ano ba? Anong pamilya?
Dala lahat. Bro, baka may, may, may sidecar.
Kala yan, Rap. Kahit, eh, kahit huwag ka na mag-helmet.
Oo. Ito yung motor na gagamitin mo.
Mamasada. Mamasada na lang ako.
Dali nyo sa loob, ma'am. Ulam natin. Mantika.
Ano yung nakaw ko?
Ha?
Ano yung nakaw?
Eh, siyempre. Kasi pag mamimili tayo ng mga gamit, kailangan natin yan dito. Lamisa muna, ha?
Napunta po dun sa likod.
Ano yan, nagising na? Hindi na matutulog?
Mamaya na daw matutulog.
Nagising, may maingay eh, ano.
Ginising namin.
Sabi, sabi niya.
Na? Ginising ka namin, na?
Ilang oras pa magbalik?
Tara. Uh, ha?
Okay, thank you so much po.
Nagising na! Ayan, kinakarga eh.
Eh, yung pusa. Yung pusa.
Ah, ay, yung pusa nandiyan kanina.
Alagaan. Hindi, nandun. Alagaan mo yung mga pusa.
Ayan, yung pusa, nakita ko kanina. Ayan o, ayan yung pusa oh.
Asaan? Yung bagong dating?
Kanina wala eh.
Hindi, may bagong dating na yan.
Ayan, ayan, yung pusa kanina.
Tingnan mo. Ang dami, oh.
Yan.
Ay, oh, alagaan mo lahat yan, ha?
Oo, nakita ko na kanina. Oo, sige, halaga ko pusa.
Papakainin mo, ha?
Uy, may mulberry pala.
Sige, kung may pagkain, pakakainin ko.
Ha?
Kung may pagkain, kainin, pakakainin ko.
Oh, meron. Pagkakain tayo, kakain din sila.
Oo.
Ah.
No? Ay, bulilit! Alagaan mo yung mingming dito, ha? Tinitignan niya.
Ming!
Eto, at home na siya eh. Na, at home ka na? Oh, may mga may mga kalaro ka na, oh. Naya sila, oh. Hello.
Ay, nagagalit.
Hindi, kalaro niya. Galit?
Ha?
Huwag kang magalit. Kaibigan mo sila.
Nagagalit tayo.
Nakatulog lang, nagising na nga eh.
Ah, Aling Rochelle, oh.
Kain ka ng kain dyan.
There.
Ano ba yan?
Mulberry!
Oh.
Mulberry ba yan? Di ba strawberry?
Ah, pag
Ay, ayan, oh, itim, itim na pag hinog. Ayun, oh.
Ah, pag nangitim, hinog na.
Oo, ayan, oh, ang hinog.
Masarap?
Oo, matamis.
Akala ko ano, strawberry?
Hindi ko alam yan eh.
Mulberry!
Mulberry pala yan?
Oo, may, may mga benefits ito sa ano, mulberry.
Ay, pag red, hilaw pa.
Hilaw pa, maasim-asim.
Oh. Eh, mga kababayan, bigatin yung mga ano, mga bisita natin ngayon, no?
Mulberry, patikim ko sa'yo.
Mabibigat. Kaya bigatin.
Ah. Ay, hindi, hindi pa ito.
O, tikman nyo. Ayun pa sa taas, mana. Ito, ito.
Yun, yun sa taas.
Ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh.
Ha?
Uy, ano yan?
Nilalaro niya nga yung pusa eh.
Ay, teka, baba yung ano. Kaya nila.
Wala pa. Ano ba ulam?
Yay!
Nagugutom ka na, Nay?
Ha?
Nagugutom ka na?
Hindi. Sinabi ko lang walang ulam.
Kain, kain ka na.
Wow! Halika na, dali!
Ako kumain basta-basta eh. Init rito. Init ng sikat ng araw.
Pineapple ako dito, dali. Ay, natanggal. Mainit!
Pares na pajama.
Yan lang. Mama, mama.
Dito na, kain na.
Lahat kasama na. Lahat sila.
Upo ka dito.
Sit down!
Ano plato mo?
Sit down!
Oh, ito.
Wow! Ano ka?
Tinapay na lang naman. Kasi kanina walang kanin eh.
Dito ka!
Dito ka na, kuha ka lang.
Saan kain na pa?
Paborito ko kanin.
Kain ka na!
Hindi pa pa.
Siya?
Ah.
Makikanin siya?
Buka. Oo.
Kuha ka na. Habang naglalaro, sabi niya.
Okay na?
Ito, ulam to.
Halika, halika. Lapit mo na eh, para hindi malaglag. Kuha ka ulit na eh, pag hindi mo... Pag kulang ha?
Ito na.
O, sige. Eh, mga kababayan, oh, salo-salo, sabayan nyo kami. Oo. Pakbet ulam, tsaka pritong bangus.
Mm-mm. Magdan. Makulit ha?
Dito tayo.
Actually, hindi pa ako gutom.
Tignan mo yung pakbet. Pakbet ni Mama.
Natikman ko na yung pakbet mo.
Pakbet ni Mama.
Ah, pakbet ni Manang?
Ano sabi ni Miguela?
Ano sabi ni Nanay Miguela? Ano sabi mo sa pakbet nila? Magaling ba sila magluto? Magaling. <laughs> Natatawa ko kay Nanay pag tinanong mo, ha?
Yeah.
Sagot niya lagi, ha?
Kalabasa.
Sige, Nay, kumakain ka ba niyang pakbet? Okay.
Kumakain din ako.
Kumakain ka rin.
Ano ko?
Kumakain naman pala eh. Si Manang, oh, isda, yung galunggong. Di ba gusto mo to?
Bigyan mo sa kanya.
Ha?
Ayaw niya kasi ng ano.
Ayaw mo ng bangus.
Thank you.
Ayaw mo ng bangus. Sige na, Rob, kain na.
Diba?
Ay, Rob. Ah, uh,
Sa tao na.
Dulo ko na po ito. Ayan.
dapat papuntahin mo rin yung papa mo dito. Gusto kong makilala, ha?
Papa ko po.
Oo, asawa mo.
Ah.
Oo. Ha?
Kala niya yung papa niya.
Ay, hindi. Ay, yung papa mo, nagkakausap pa kayo ng papa mo, totoo?
Sabi ako.
Yung tatay mo?
Opo. Opo.
Nasaan siya?
Magtatrabaho po sa Wood State po.
Ah, okay. Alam naman niya na nandito ka sa amin.
Opo.
Okay. Uy, hmm, natumba na.
Malikot ka kasi.
Kailangan papasyalin mo yung asawa mo dito kasi...
Ay, oo! Para hindi lakad ng lakad yung upuan niya.
Ha? Hmm.
Akin na, kunin mo. Nasa kwarto.
Ah, papasyalin mo yung asawa mo rito kasi tulad niyan, lumalaki yung ano.
Bakit?
Wow!
Ha? Yan, upo ka. Dito sa baba mo, ibaba. Dito. Yan, yan, yan. Oh, tapos nakaharap sa'yo pag pakakainin mo. Ayan, oh.
Ayun!
Mm. Ayan, tapos magharap kayo, dalawa.
Ah, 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 ah.
Mm.
Yan lang, ha?
Kung ano-ano naiisip mo. <laughs> Oh, di ba? Steady siya. Mm.
Ewan ko, hindi niyo na isakay sa van.
Sino ba yun?
Alam niyo yun, eh, na, na-interview niyo yun eh. Yung sa harapan ng nagtitinda ng mga kwek-kwek.
Nay, saging. Kumakain ka saging. Hati tayo.
Binigyan ko pa nga ng limang piso.
Kaya ko na akong kain. Malapit si mama ha. Mama.
Kailangan sabay tayo. Wala siyang railing. Ay ano? Yun. Pwede natin isang ito, bro. Okay. Ayun. Oh, thank you so much po mga kababayan. Uh, thank you po sa nagbigay nito. Maraming maraming salamat. Uh, hindi po siya nagpapabanggit ng pangalan, pero alam ko mapapanood nyo ito. Thank you, thank you so much po. Napakalaking bagay. May higaan na si Nanay Miguela. Nanay Miguela, may higaan ka na, no? Yun. Gusto mo dito? Ganda, ano? Ilagay mo yung foam mo. Kasi medyo masikip yun. Ayan.
Nagamit.
Ha?
Ito ginagamit.
Yun na rin na ganun.
O, sige, ilagay mo yan. Oo. Ganda. Okay. Sige, kunti-kunti.
Wow, ganda ng higaan ni nanay.
Kunting ayos lang naman yan.
Ah.
Oo.
Check mo nga. Check mo, higa ka.
Okay.
Higa ka na, higa ka na. Dali na, higa. Higa ka, tingnan mo kung kasya ka. Dali.
Try mo nga humiga, Nay.
Ha?
Try mo humiga.
Try mo lang.
Ha?
Tara na, oo.
Try ko?
Oo.
Oo.
Dali. Try nga higa.
Yeah.
Dapat doon yun, ano, sa ilalim ng lamesa.
Oo, siyempre. Yun. Yung kanya.
Nay, ka na, Nay. Try mo dali, Nay.
Try mo nga humiga, Nay.
Dapat tayo sa una, sa duluhan yan. Para gawin unan.
Wow, maganda.
Hindi na, higa.
Ha?
Higa, higa pa?
Ah, huwag na? Higa pa.
Eh, pwede na yan.
Oh. Pwede na yan, oh. Mamaya na higa. Ayan, maraming maraming salamat po sa nagbigay. Uh, malaking bagay. Unti-unti, uh, napupuno na yung bahay natin. Okay, happy? Happy, happy.
Wait.
Happy? Siya sumasagot eh. Si Bulilit na sumasagot. Bulilit, happy?
Happy daw.
Happy?
Ayun na niya.
Oh. <laughs> Bulilit?
Kanina pa sumasagot eh.
Happy? Oh, sumasagot siya eh. Ha?
Kain ko ng biskwit eh.
Oo. Kumakain siya ng biskwit. Ano?